Dahil sa rumaragasang tubig sa Marikina River, inanod ang mga barge at maliliit na bangka sa F. Manalo Bridge sa Pasig. Sa videong ito, makikitang humampas at sumabit pa sa tulay ang mga barge. Ilang sandali pa, nilamon na ng malakas na agos ng tubig ang ilang barge. Ngunit ang masaklap, isang lalaki ang namataang natrap sa loob nito. Bandang alas 4 ng hapon nang mag-post sa social media ang isang concerned citizen na si Alex Rellosa upang manawagan na iligtas ang lalaki sa video. Dahil sa lakas ng ulan at hangin, nahirapan ang tropa ng pinagsanib na puwersa ng Bureau of Fire Protection sa Pasig at Quezon City na magsagawa ng rescue mission. Hating gabi na nang nailigtas ang lalaki mula sa pagkakatrap nito. Agad naman siyang dinala sa pinakamalapit na ospital para suriin ang kanyang kalagayan. Ayon sa reports, mahigit 10 barge na pagmamay-ari ng isang kontraktor ng DPWH ang inanod at humampas sa nasabing tulay. Kasalukuyang sarado ang F. Manalo Bridge sa mga motorista dahil napuruhan ang isang parte nito mula sa pagkakabangga ng mga barge.